Mga idol, isang magandang hapon sa inyong lahat. Meron na naman tayong aabangan na palipad na eroplano. Medyo makulimlim sa banda na yun, oh. Doon mga idol. Lapit na yatang umulan. Yun, oh. Oh, malakas na ulan to mga idol. Umuulan na doon sa may kabundukan. Ayan yung eroplano mga idol na iaabangan natin palipad. Nagta-taxi yan siya mga idol doon sa may Taxi Alpha. Papunta na siya sa kanyang pwesto na pagliliparan sa runway. Grabe, grabe ano, ulan, ulan talaga to mga idol, mamaya maya konti. Madilim dito sa amin, dito sa area kung saan lilipad yung eroplano. Ang kapal ng ulap. Hmm? Maulan na sa kabundukan mga idol. Ayan na mga idol. Malayo pa siya mga idol. Ayan na siya mga idol, nakabalagbag na siya, naka papunta na siya sa ano, papunta na siya sa kanyang pwesto para lumipad. Philippine Airlines to mga idol. Philippine Airlines ang ating mapapanood, pampasahero na palipad ngayon. Ayan na siya mga idol. Pwesto na mga idol. Makakapanood na naman tayo mga idol ng isang napakagandang umahagibis na pag take off. Ayan na mga idol. Ang bilis. Kita nyo mga idol, para siyang ano, humahagibis talaga. Oh. Ayan, dadaan yan dito idol sa atin. Wow! Ang ganda naman mga idol. Doon sa kabila pala na yun idol, liwanag pa. Sa kabila madilim. Ayun, salamat po mga idol sa panonood, sa walang sawang pagsuporta. Salamat po.